Naisipan ko nga mamulot ng mga bunga ng ube para ilaga at gawing merienda ngayong hapon. Namitas na rin pala ako ng kasoy at nagtadtad ng mga maliliit na kahoy at damo dito sa paligid ng kubo. Alas tres nga ng hapon nung pumunta ako dito sa taas ng bundok, hinintay ko lang talaga na hindi masyadong masakit sa balat yung sikat ng araw bago ako umakyat. Ang bitbit ko pala ay mga inuming tubig at nilagay ko na nga dito sa jug dahil wala na kasi itong laman. Nag-inom nga lang ako dyan saglit at pagkatapos ay dumiretso na nga ako ng punta dito sa mga taniman ni mama ng ube. Mga bunga nga ng ube ang pupulutin ko ngayon at ito nga ang naisip ko na merienda namin ngayong hapon. Yung puno ng ube na to ay hindi ko na maipakita sa inyo dahil natuyot na at yung laman naman nito ay matagal na namin nahukay at nailuto na nga. At habang naghahanap nga ako dito ng mga bunga ng ube dito sa may lupa ay napansin ko itong isang puno ng kasoy ay meron siya mga bunga na hinog. Dalawang puno na nga ng kasoy ang napipitasan namin ng bunga dito at nakakatuwa nga ang bunga ng isang puno na to kasi mas malalaki siya kumpara dun sa isa. Bumalik na nga ulit ako dito sa pagpupulot ng mga bunga ng ube at kakaunti na nga lang dito yung napupulot ko at sa tingin ko nga ay pinagkakain na ng mga daga. Nung hinukay namin dati, yung laman nito ay talagang ang dami naming nakita sa lapag ng mga bunga ng ube. Kaya lang ngayon napupulutin ko na ay halos wala na akong makita. Apat na buwan na rin pala ang nakalipas simula nung hinukay namin yung mga laman nito at dahil nga medyo matagal na kaya yung mga bunga niya na nalaglag sa lupa ay medyo nakalubog na. Kaunti na lang talaga yung mga nahanap ko dito kaya naman bumalik na nga ulit ako dito sa may kubo. Noong nakaraang taon, ang dami kong napulot ng mga bunga ng ube at mas malalaki pa dito at yung iba nga ron ay nilagay ko sa sako para ipatubo saglit bago ko itinanim. Bago ako maglinis ng mga maliliit na kahoy at saka mga damo dito sa paligid ng kubo ay isasalang ko muna itong ube para mamaya pagkatapos namin maglinis ay meron kaming memeryendahin. Medyo dinamihan ko pala yung tubig na nilagay ko dyan para hindi siya mabilis maiga at masunog. Nang maisalang ko na nga ang ube, ay meron ako ditong biglang nakita na bunga ng mangga na hinog na, na mababa lang at sa tingin ko nga ay kayang-kaya ko tong abutin. Pagkaabot nga namin sa mangga ay nawawmali kami dahil yung kabila pala nito ay sira. At dahil nga okay pa naman yung kabila niya kaya binitak pa rin to ng anak ko at kakainin niya pa rin daw yung okay pa. Pagkakagat niya nga dito, ang sabi niya sa akin ay hindi daw maasim, hindi naman masyadong halata. Ayoko nang iuwi pa sa bahay itong napitas ko na dalawang piraso na bunga ng kasoy kaya dito pa lang sa taas ng bundok ay kakainin ko na. Yung mga bunga pala ng kasoy dito sa taas ng bundok ay iniipon namin yung mga buto nila at yun ay itatanim namin sa darating na tag-ulan. Ito palang kasoy ang naisip namin na unang itanim sa unang patak ng ulan ngayon darating na tag-ulan. Mabilis lang kasing lumaki at magkaroon ng bunga ang kasoy sa loob ng tatlong taon, meron ka na kaagad pipitasin. Pagkatapos kong kainin dyan yung pinitas ko na kasoy ay dumiretso na ako dito sa may gilid ng kubo para magtabas-tabas ng mga maliliit na kahoy at saka damo. Itong paligid ng kubo ang una naming lilinisan dahil minsan sinasama kasi namin dito yung pamangkin ko at talagang sobrang kulit nun, lakad ng lakad. Marami kasi mga maliliit na kahoy dito na pwedeng makatusok sa pamangkin ko kapag nadapa siya kaya kailangan ito yung unang tanggalin. Halos araw-araw na din pala ako naaakyat ngayon dito sa taas ng bundok para magtadtad ng mga pungo at maggamas ng mga damo. Bukod sa gulay na itatanim ko dito sa taas ng bundok, balak ko rin palang taniman ng mga bulaklak itong paligid ng Ng kubo. Yung puno na bumagsak noong nakaraang araw ay tinatadtad ngayon ni Mama at gagawin namin itong panggatong.
Yung
Yung iba idadala namin sa bahay at yung iba naman ay dito na lang sa kubo.
Mag
Iipon na kami ng panggatong para sa darating na tag-ulan ay hindi na kami masyadong mamomroblema para luto na lang ng luto kung merong lulutuin. Kaninang tanghali pala ay gumawa si Papa ng saranggola para daw merong nilalaro-laro yung anak ko dito sa taas ng bundok. Tapos na rin pala kami dito sa pagtabas ng mga maliliit na kahoy kaya naman binalikan ko na nga itong nilalaga ko na ube. Maugat na nga dyan yung mga nakuha ko na ube kasi yung iba dyan ay lumubog na talaga sa lupa. Kaunti man at maliliit yung mga nakuha ko pero sulit naman kasi maliligat basta at tag-araw maligat ang mga ube. At dahil nga masarap kaya naman pinagtiyaga-tiyagaan nga namin siya dyan na balatan kahit na maliliit. Para ka lang din palang kumakain dito ng nilagang gabi, halos pareho lang kasi sila ng lasa. Mas masarap pa nga yung lasa niya dito lalo na kapag sinawsaw pa siya sa asukal. Habang kumakain nga ako dito ng ube, naisip ko na sana pala naghukay din ako ng kamuting kahoy na siyang sinama ko dito para ilaga. Hindi bale baka bukas mag-akit rin kami dito, baka yun na lang iluto ko na merienda namin, nilagang kamuting kahoy. At dahil nga hapon na rin naman ito kaya umuwi na kami. Pero bago nga kami umuwi ay dumaan muna kami dito sa mga tubo. Napapaus-us na naman kasi ng tubo ang anak ko kaya naman kinuhanan ko nga siya dito ng isang piraso. Masarap kasing kumain ng tubo ngayon tag-araw dahil matamis. Napakahaba nga na nakuha ko dito. Siguro mga ilang araw niya yan na uus-usin. See you lang for today's video. Thank you for watching!